Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay at mga pang-araw-araw na ginagawa ng isang O F W na sigurado pong mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral, mga diskarte na pwede pong magamit ng mga kakayod natin dyan sa Pilipinas na nag-apply na po para makapagtrabaho po dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng mga O F W saan mang parte ng mundo, dito po sa Middle East, dito sa Saudi, sa Riyadh, Dammam, Jeddah, at sa mga kakayod natin dyan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Maraming salamat po sa patuloy na panonood, pagsunod at pagsubaybay po sa ating channel. Mga kakayod, pag-usapan natin sa vlog na to yung mga napansin natin personally sa iba pong mga platforms ng social media. Halimbawa po sa Facebook na naglipana po yung mga offers ng loans para po sa mga O F W, land-based man or sea-based. Iba-iba po yung pangalan ng mga financing company na nakabase po sa Pilipinas ang nag-aalok po ng loan o pahiram ng pera sa isang O F W na umaabot hanggang sa dalawang milyong piso. Yun yung halaga na pwedeng hiramin ng isang O F W mga kakayod na nakasulat or gusto ng side ng financing company. Kahit sa YouTube or sa Instagram, meron din mga kakayod na mga ganyang pang-aalok ng loan para sa mga O F W. Pero hindi po lahat ng nag-alok mga kakayod yung totoo po na mga lending companies. Dahil karamihan na nag-aalok ng loan sa social media para sa O F W mga kakayod ay nanghihingi po ng processing payment para po ma-release yung amount na loan na makuha ng isang O F W. Mga kakayod, sana po naging matalino at naging mabilis yung utak natin sa mga ganyang kalakaran dahil Bakit hihingi pa ng processing fee kung legal at saka makatotohanan yung kumpanya na yan mga kakayod na magpapautang sa mga O F W? Yan po yung isa sa mga palatandaan mga kakayod na yung lending company na yan is scam or gustong manloko at mamira lamang sa mga O F W na makumbinsi at saka sa mga malinlang nila. Mga kakayod, hindi ko rin masisi na may papatol na O F W sa ganyang mga bogus or scam dahil alam natin na marami pong O F W yung nangangailangan pa rin ng extra na pera kahit na may sahod tayo dito, dahil hindi naman po lahat ng O F W kalakihan yung sahod at may mga hindi talaga inaasahan na gastusin ng ating pamilya na nandun sa Pilipinas. Pero mga kakayod, wag sana natin sayangin yung pera dito na kinita natin na maloko lang tayo nitong mga scammer na nanggagamit lang ng mga recruit, ah, ng mga financing company para linlangin tayo, dahil alam natin na mahirap kitain yung pera na pwedeng mawala sa atin. Mga kakayod, huwag talaga sana tayong pumatol sa mga transaksyon through online lang, lalo na pagpera yung pinag-usapan. Magpakasigurado na tayo, pupuntahan natin dapat yung opisina kung meron talagang opisina, kung meron talagang haharap sa atin doon na mga empleyado sa naturang financing company, at saka para face to face talaga na makita natin kung legit ba talaga sila. At ito rin tandaan natin mga kakayod, kadalasan na ginagamit ng mga scammer na nagkukunwari na magpapaloan sa O F W, ginagamit po nila yung pangalan ng O W A. Dahil ang O W A po ay meron pong pahiram na loan sa bawat O F W po na kinakailangan at saka qualified po na maka-avail sa loan na ito. Pero Makuha mo tong loan ng O W A mga kakayod, dapat pupunta ka talaga doon sa agency nila, uh, sa opisina nila. Tapos wala po silang hihingiin sa iyo na processing fee. Dapat mo lang i-comply yung mga requirements na kailangan nila at mag-aantay ka na lang ng release ng iyong loan. Matagal ko na itong napansin mga kakayod, pero inipon ko lang hanggang sa napag-usapan natin ngayon. At masaya din ako mga kakayod dahil sa wakas nabigyan din ito ng pansin ng O W A dahil narinig ko po yung statement ni O W A Administrator Arnel Ignacio na dapat tugon niya na maging matalino at huwag papatol sana yung mga O F W pag naka-encounter ng bogus or scammer na gusto lang pirahan ang isang manggagawa dito sa ibang bansa. Mga kakayod, alam na natin na may naloko na, may nawala na ng pera sa ganitong kalukuhan na ginagawa ng mga scammer sa mga O F W. Sana po yung mga law enforcement agency dyan sa Pilipinas, tulad po ng National Bureau of Investigation, gagawa po sila ng pagsususi at saka intelligent tracing po para po malaman at saka mapanagot po kung sino man itong mga tao na nanamantala po sa pera ng isang O F W. Mga kakayod, kung ano man po yung mga saloobin nyo sa napag-usapan natin, paki-comment na lang po sa baba para makita ng ating mga manunood at saka makakuha po sila ng kaalaman sa pinag-usapan natin ngayon. At kung bago ka naman po sa ating channel, pwede po bang paki-like, subscribe, at hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga videos na i-upload natin. Mga kakayod, sana wala nang papatol sa ganitong panluloko at sana wala na pong mananamantala sa mga O F W dahil hindi po magandang gawain yang pagkuha ng pera ng isang O F W na hindi mo naman pinaghirapan at hindi mo naman pinagtiisan dito sa ibang bansa. Mga kakayod, dyan sa paggawa ng kalukuhan na pag-scam through lending or loan na processing, lahat magsuffer pag nabiktima ka mga kakayod. Yung sarili mo, pamilya mo sa Pilipinas, lalo na pag may pinapaaral ka, may pinagagastusan ka na may sakit sa pamilya mo, dahil hindi ka makapagpadala sa panahon na yan. Dahil ang pera mo ay nakuha sa mga tao na nanloloko lang sa O F W. Mga kakayod, ang buhay ng isang O F W ay minsan po pinag-iisipan at ginagawaan po ng hindi maganda ng mga tao na gusto lang ng easy money sa buhay. Kaya mag-ingat po tayo. Huwag pong mag-entertain sa kung anumang mga loan offer na nababasa at saka nakikita natin sa social media. Busisiin po muna natin kung legal ba ito o di kaya scam lang para hindi po tayo mapahamak. Hanggang dito na lang mga kakayod. Maraming salamat po.